Ayan siya guys. Good evening everyone. So andito ako ngayon guys sa isang public. Hala. Ayun oh. Nasa seventy. Ay, aso ata yun, may aso. Blue yung nakita ko mata eh. Baka aso yun. Ayan, so try natin pasukin to guys. Ipakita ko sa inyo guys ah. Parang dead end lang kasi yan dyan. So ikot lang. Balik tayo mamaya sa labas para maano ninyo, makita niyo ha. Ayan, so meron nagsindi kandila guys oh. May nagsindi lang kandila. Ayan. Ngayon lang may nakita ako blue na mata. Aso ata yun. Aso na puti. Ayan, so good evening sa lahat. Sa lahat ng papasok. Thank you so much. Akala ko liwanag guys. Hindi pala. Reflection. Ayan. So sana lang may signal, no? Kasi minsan magwala-wala kaya ang signal guys. Ito may sindi oh. Uy, pugi pa naman siya oh. Ayan siya guys. So hindi lang tayo magtagal dito guys, no? May nakita ko kanina ilaw, mata. Aso, baka aso yun. Mas malaki-laki siya sa pusa eh. Pero wala. Asan ba yun? Ayan guys. Ang taas. Ayan. Ayan siya guys. Saan tayo magtagal guys, no? Diyan ata yun, no? May nakita akong mata. Galing tayo doon. Ayan. So, tingnan natin kung may aso ba. Aso ata yun eh. Baka tumalon. Dito oh. Parang dito. Blue na mata. Blue na mata guys. Dito oh. Wala naman. Baka pusa yun. Tapos tumalon oh.
Oh my God. Hello! Nandun nga! Ang aso puti. Hello! Uy! Ano yun? Maraming bubog kasi guys. Ano yun? Aso nga talaga nakita ko nga. Ayan, so good evening sa lahat. Dead end na siya. Ano yung itim? Damit. Oh my God. So maaga tayo ngayon guys, no? Gusto ko sana ano guys, ah, kung hindi siya takip silim, midnight ba? Hating gabi. Kaso, na ano, oh my God. Hmm. Sarap ng higa nila dito. Oh, di ba? Ayan, tahimik siya guys. Sobrang tahimik lang, no? Oh my God. Oh, biglang lumakas hangin, ah. Pwede tayo daan dito. <clears throat> Akyat tayo. Eh. Akyat po. Akyat tayo dito. Dead end na kasi doon eh. Oh my, oh my God. Ay, siya guys. Diyan tayo guys. Ayan, ano lang tayo dito. Akyat. Dead end na siya guys. May mong buwan. Maaga pa ngayon guys. As in, maaga pa. Kasi nga live na tayo. Alam niyo na kung anong oras. Uy! Uy! Naaninag ako ano ba? Yung uh, reflection ba? Ang pangit tingnan. Oh, ayun oh. Kala mo may ano puti. May liwanag. Ang ganda.
Ayan siya guys. Ayan. Oh my God. So dito nga tayo guys. Sarado. Ayun oh. Uy! Oh my God, may motor. May dumaan guys. Eksakto pa naman paglingon ko. Hala. Eksakto paglingon ko may dumaan. Anong oras na? Magsindi pa yun. Ito yung ano, masakit yan mga gat, oh. Hantik ba yan? Hantik. Bas, sira na yung ano niya doon, oh, bubong. Ayan. Gamitan natin ng E M F, guys. Oh my God, may motor. Nag-reconnecting siya, guys. May motor kasi. Oh my God. Tago ako doon. Walang madaanan, no? Papuntang kabila. Ayan siya, guys. Wait, guys, ha. Pag magpasok ako sa mga ano, pag napasok ako, nagre-reconnecting siya. Uy. Damit pa sa taas, oh. May damit pa doon, oh. Sinampay. So, akyat na naman naman doon. Bigla akong nagtago doon kanina, oh, kasi may, may motor. Hindi ko alam kung single yun o tricycle yun.
Meron din dito, oh. So, tawid, tawid nga tayo dito, guys. Padaan po. Ano to dito? Nilagyan lang pala nila tiles. Look. Look, may tao. Guys, ha. Parang may boses. Oh my God. Oh. Mag-reconnecting talaga. Punta ako doon, oh. Kanina din doon din sa, sa dulo. Try nga natin gamitan ng E M F, guys. Try natin. Ayun, oh. Ayun, oh. Dito tayo galing, no? Look. Look. Tingnan nyo, guys. Look. Ano yun? Parang mga plato. Uy! Hmm? Tingnan nyo, guys. Parang may mga plato. Gahugas pinggan. Hmm? Tingnan nyo. Hmm. Laka, guys. Ayaw huminto. Hello? Look. God. Oh my God, guys. Ay. So, somewhere in Cavite pala to, guys, no? Nasa Cavite tayo, guys. Ayan. Ayan, oh. Pagpunta kasi, pag doon kasi ako pupunta sa dulo, mag-reconnecting, mawawala yung ano ko, signal. Doon din. Nawala din. Tingnan nyo, guys. I-off nga natin yung flashlight, ha.
Ay. Ah, tingnan nyo guys. Mm. Mm. Kitang-kita oh. Mm. Mm, gan- Oh my God guys, akala ko anong itim dito oh. Itong, hala. Uy! Oh my God. Tingnan nyo guys. I-on na lang natin guys kahit ang L E D. Wait ha. Ha? Ganyan. Mm. Ayaw na. Ayaw na mag-off. Oh, ayaw na mag-ano. Mm. Ano yan? Low? I-on natin flashlight konti guys. Ayan. Oh, ayaw na talaga mag-off, magpatay. Oh. Mm. Mm. Dito banda guys. Mm. Lakas niya. Oh. Oh my God. Ang hangin guys, ang lamig. Ang lamig ng hangin. Oh, nawala ang hangin. Uy, uy. Uy. Tinandakan. Oh my God. So doon nga tayo banda guys, doon tayo banda. Kung pareho lang ba? Oh, bata tong ganito, oh, maliit pa eh. Ay, hindi siya masyado, ano, parang malaki-laki na to. Ayaw na mag, ano guys, oh, maghinto. So, walang madaanan doon papunta sa kabila, no? Uy! Tarpaulin yon. Umano sa hangin, guys. Ang tarpaulin. Ayan. Ang tarpaulin lang yun na ganun sa hangin. Oh my God. Ayaw talaga maghinto naman yung ano. Labas nga tayo guys. Doon tayo sa kabila. Kabila tayo nga side. Punta nga tayo sa kabila nga side guys. Grabe oh. My God, may motor.
Wait guys ha. O, hanggang gitna. O, hanggang dulo. Magbiblink siya hanggang gitna. Punta sa dulo. Ayan. Wait guys ha. Bilisan ko doon sa kabila na side. Ba't natulo? Tayo guys. Nakita tayo. Uy! Ano yun? Akala ko ano oh. Ang laki naman ng mukha sa tarpaulin kasi. Anong hinto? Bakit biglang napaka... Well, kay October, ano man siya? seventeen, nineteen ninety-seven. Namatay din siya October seventeen, nineteen ninety-seven. So, pagpapanganak pa lang. O ka, ah, pagpanganak sa kanya ba? Nung inanak siya. Wala na siya guys. Oh, ayaw talaga maghinto guys. Mag-blink-blink talaga. Kasi ako nagre-reconnecting eh. Wait guys ah. Oh my God. Oh my God. Oh, hanggang gitna siya guys. Hanggang gitna. Gitna siya hanggang dulo. So wala na namang madaanan no. Dead end na naman dyan. Dito. Hindi makaakyat nito. Ang taas man. Wala mang mapatungan. Oh my God. Oh my God guys. Yan. Hmm? I-off ko na lang siya guys. Ayaw talaga maghinto. Paano ako makaakyat sa back? Bakod nila? Hmm, taas man. Uy, parang may nangkalabit-kalabit. Ah, uy, Diyos ko Lord. Uy, uy, uy. Uy, Diyos ko. Wala talaga. Dead end na naman dyan. Dead end guys. Oh my God. Oh my God. Yan you guys. Hindi ako makaakyat dyan. Look. Parang may tao. Kasi may tao guys eh. Tingnan-tingnan ko.
So, dito pala siya guys, oh. Dito siya, pwede siya anuhin doon sa kabila. Ayan, oh. Pwede tayo dito dumaan papunta sa kabila. Ayan. So, akyat tayo dito guys. Paakyat po. Tawid lang sa kabila po. Oh my God. So, dyan tayo galing guys. Ayan, dyan tayo galing. Ayan. Oh my God. Oh my God. Oh, puro basura. Ito nung undas to siguro. Ayan. Oh my God. Oh my God. Look. Ano yan? Alas sais para takip silim ba? So may ginawa tayo kanina, no? Kaya hindi ako nakaano ng takip silim. Ayan. Uy! Oh my God. Dito banda. Ano to? Ah, C R? Paggawa ata sila C R. So, ayun siya guys, no? Exit na tayo dito guys. Ayan, shout out Nilo, Sis Aisan, Team Donski Gash T V. Thank you guys. Ayan. Nakalimutan ko yung ano, shout out. Shout out na lang sa lahat guys. Ayan. So, kanina kasi may, may motor kasi guys. Ma-exploran. Kaso pagdating ko, ang daming kabataan. Ang daming kabataan guys. Nasa tingin ko parang ang iba parang minor de edad, puro lalaki. Oo. Kaya umexit na ako guys, hindi ako nagtuloy. Delikado, ako lang isa. Ayan. Tulad ng may marinig ako motor, talagang tago ako. Natago. So, exit na tayo guys. Thank you so much for watching sa lahat ng nanood. Ayan. So, uy. Uy.
May sasakyan na itim, oh. May sasakyan na itim, guys. Nakapark. Hindi ko lang sure kung gumagana pa yan. Or man nagbisita lang. May sas- ay, di, green. Green pala na sasakyan. Ayan, so. Ayan, oh, green na sasakyan. Wala na ata. Hmm? Hmm? Parang nakapark lang dyan. Ito nga banda, guys. Parang nakapark lang. Pero bago pa yung ano eh. Bago pa yung... Ah, uy! Oh, ikaw ah. Ah, kaya pala kasi may plastic. Uy! Hmm. Parang gusto niya mga labit ah. Oh my God. Oh my God, guys. May kotse na green. Park lang siguro yan dyan. Oh my God. Oh, apat na ano, pero maganda tingnan, no? Mm, maganda sila tingnan, guys. Ang linis. Ta- tapos nakapadlock talaga. Pinadlock talaga ng ano, kamag-anak. Oh, puro may mga padlock, no? Ito din. Wow. Kahit lamok, oh, hindi makapasok. Oh, galing, oh. Ba't kaya nilagyan talaga ng ganyan? No? Para sa mga ano din siguro, no? Pusa. Ayan siya, guys. Okay. Ang daming pictures sa loob, oh. Ayan. Oh my God. Hala. Ang dami naman nito. Ang dami na. Ang ganda nila, oh. Hmm. Nagbabasa ako ng apelyido ba?
Nagbabasa ako ng apelyido minsan kasi guys. Ayan. So, hindi na lang natin patagalin to guys. Thank you so much. Oh my God. Ayan, sa lahat ng nanonood, thank you. Ang dami palang basag, oh. Thank you so much guys. Oh. Hmm. Parang wakwak ah. Ayan, itry natin bukas mag-live guys kung ma... Kung di tayo, wala tayong gagawin, no? Mag-live tayo ng ano. Ah, kung di alas sais, hating gabi. Ang inano ko kasi sa hating gabi guys, malayo. Tapos, ako lang isa. Tulad kagabi, gusto ko ma- may, may pinuntahan ako kagabi guys, na gusto ko ma-explore. Kaso may mga kabataan kaya hindi natuloy. So, ayan siya guys. Thank you so much guys. Ayan, Sis Aisan, thank you. Mila, thank you. Ayan, so dito na lang. Ayan, hanggang dito na lang ang live na to guys. Thank you. Thank you, thank you.